Hello guys. Good evening sa inyong tanan. Nagmusket ko, guys, kayo. Nagmusket ko kayo. Daghan kay mga raga-raga. Ning raga-raga, guys, kanang kung sa amuan ning inistoryahan, dalin-dalin. <clears throat> Nya sa Inilonggo, raga-raga. Ambot unsa ni sa Tagalog. Daghan kay sila, guys, nya. Ang timailhan ko na dani, guys, basta manggawas na ini daw ni sila. Kuha na daw ni ting ligbos. Musugod na ang ligbos na yun, guys, kay ambot og unsa ilang connection ani sa ligbos og kanang ilahang kuan sa kanang ligbos sa ila kan tai guro ni nila. So daghan kay dire, guys, kay diri sa among ilalom sa balay. Mo gyud ni sila diri ang turukanan og ligbos. Mo ni sila, wala pa sila gikaon sa kuan, tuko. <laughs> Gakaonan mo guni sila sa tuko, guys. Nya pwede po ni sila dakpon, himuon po ni sila kanang <clears throat> sana nang kuan sa bingwit. Naibahog sa isda ba para mga mabingwit ang kanang isda. Mo ni sila, guys. Grabe kadaghan. Mudaghan pa gid ni. Unya ani mudaghan pa gid ni sila, guys. Wala pa gid sila gikaon sa kuan, sa tuko. Grabe kadaghan. Na diri sa kong dingding, oh. Nanguan. Oh. Gabangga-bangga sa dingding, guys. Grabe kadaghan jud nila, as in jud. Thank you for watching, guys. Mo lang to, share lang nako.